Samantala sa volleyball naman, opisyal nang makikipalo si JD Marvelous rookie Alyssa Solomon sa Alas Pilipinas para sa nalalapit na 33rd SEA Games. Ang ibang detalye alamin sa pag-abante ni Jesse Escaño.
Pinayagan na ng kanyang Japanese club na Osaka Marvelous si Pinay volleyball star Alyssa Solomon na makapaglaro para sa Pilipinas sa 2025 Southeast Asian Games na gaganapin ngayong Disyembre sa Thailand. Ayon sa ulat ng The Scorecard ng Bilyonaryo News Channel, binigyan na ng pahintulot si Solomon na lumahok sa Alas Pilipinas Women at inaasahang papasok siya sa training camp ng national team ngayong Nobyembre bilang paghanda sa Biennial Meet. Kasama si Solomon sa 18 women pool na inanunsyo ng Philippine National Volleyball Federation o PNVF kung saan tampok din ang ilan sa mga veteranong manlalaro tulad ni Jia de Guzman, Dawn Macandili Catindig at mga middle blocker na sina Dell Palomata at Maddie Madayag. Magiging malaking tulong si Solomon sa opensa ng koponan lalo't patuloy niyang pinauunlad ang kanyang laro sa kompetitibong liga sa Japan. Ayon kay head coach George Edson Souza de Brito, pinala niyang pipiliin ang mga bubuo sa lineup bago ang SEA Games kung saan layunin ng Alas Pilipinas na makamit ang podium finish matapos ang magagandang ipinakita sa mga nakaraang international tournaments. Sa pagpayag kay Solomon na makalaro at sa pamumuno ni Guzman sa playmaking, mas lalong tumitibay ang pag-asang magiging malakas na pambato ang Alas Pilipinas sa darating na SEA Games. Ako, si Jesse Escaño, Abante Sports, Now Na.